Okay, so isang magandang gabi mga pre. So gagawa tayo ng bagoong. So babagoongin natin itong nabili nating isda na yung kung tawagin po namin ay taburkit or yung monamon po. So ito po, napakasarap po itong uh, gawing bagoong mga pare ko. So ayan, nalinisan ko na yan mga pre, no. So lininisan na natin kanina yan. So ang gagawin lang natin dito ay susukatin lang natin ito. So ang uh, ginagawa ko kapag nagbabagoong ako mga pre is three is to one. So tatlong sukat, isang sukat na asin. Ganun lang mga pare ko eh. So ayan, kuha tayo ng panukat. So ito yung ating panukat. Ayan. So susukatin lang natin siya. Ayan. one, two, three, and then ayan, saktong apat na sukat mga pare ko eh. So apat na sukat po yan. So yung asin niya is, ayan, ilagay ulit natin dito. Ayan. And then sukatin natin yung asin. So lagyan natin ng isang sukat. Ayan, kulang yung asin natin. So isang sukat ito. Ayan, isang sukat na asin. And then one fourth. Okay, so ayan, one uh, fourth yan. Okay, ganun lang mga pare ko. And then haluin na natin. Ayan. So kailangan malinis mga pre. Kasi para sa atin to, hindi pang benta. Yung mga ibang kasing nagbabagoong, uh, Hindi na nila linilinisan, hindi na nila pinapalitan yung tubig mga pare ko. Pero kapag para sa atin po, kailangan malinis po siya. So ayan po. So ayan, haluin lang natin mabuti and then after that, ilagay na natin sa lalagyan. So magandang lalagyan nito mga pare ko yung uh, galon. And then isil natin siyang mabuti. Ayan. O, ilagay na natin sa lalagyan mga pre. So yung lalagyan natin is itong galon na to. Ayan. Okay, so ganun lang mga pare ko. And then ilagay na natin dito sa loob nito. So ayan po. Ayan. Okay, so natapos na yung ating ginagawa mga pare ko. So nailagay ko na yung uh, uh, isda dyan sa loob ng ating uh, galon. So isang galon lang, no? So bali yung binili natin is four kilos yun mga pare ko. So worth uh, two hundred pesos. So fifty pesos per uh, kilo po. So ito lang yung uh, uh, final outcome. So ayan mga pre. So ganun lang ang gumawa ng bagoong. So napakadali lang po. Hindi po mahirap mga pare ko. Kung para sa atin mga pre, no, kailangan malinis. So mas magawa yung, uh, mas maganda yung uh, sarili nating gawa kaysa yung mga binibili natin. Hindi natin alam kung uh, papaano nila ginawa yon. So ayan, kung nagustuhan niyo yung aking video, please like, share, and subscribe. Peace.